Si D'Angelo Russell ay nagpasiklab ng malaking third quarter run habang pinabagsak ng Lakers ang Kings. Ito ang hatid kong balita ngayon mga kasuki. Winelcome ng Los Angeles Lakers ang Sacramento Kings noong Miyerkules ng gabi sa Honda Center. Bagamat naglaro ang Lakers na shorthanded, kasama sina LeBron James, Anthony Davis, Austin Reaves, Jared Vanderbilt at Cam Reddish na pawang nanood at nakaupo lamang sa sideline. Ito ay bale walang naging halaga sa Lakers mga kasuki dahil napunan naman yan ng pagsiklab ng laro ni D'Angelo Russell at ang iba pang mga Lakers sa pagkapanalo nila sa one hundred nine to one hundred one. At umunlad na sila sa two one na record sa kalagitnaan ng preseason. Naglaro si Russell sa ikatlong quarter sa unang pagkakataon nitong preseason, naglaro ng twenty-one minutes sa kabuuan mga kasuki, at nanguna sa kanyang twenty-one points, three rebounds, eight assists, isang steal at isang block. Hindi lamang siya nagpasok ng ilang malalaking three-pointers upang tulungan ang Lakers na makuha ang momentum, ngunit nahahanap din niya ang kanyang mga kasamahan para sa mga open shots sa perimeter at paint. Bukod kay Russell mga kasuki, ang Lakers ay may apat pang manlalaro sa double figures. Ang kanyang backcourt partner na si Gabe Vincent ang second leading scorer na may eighteen points, nagdagdag din ng isang pares ng assists habang pinatumba ang apat sa kanyang walong three-point attempts. Sina Prince, Rui Hachimura at Christian Wood ay nagtapos na may tig thirteen points para sa Lakers. Nakuha ni Prince ang kanyang isang pinakamahusay na laro ngayong preseason, nag-ambag ng pitong rebounds at dalawang steals habang gumagawa ng isang pares ng triples. Samantala, nagdagdag naman ng nine points kasuki si Hachimura, para tulungan ang Lakers na umangat sa fifty-one to fifty sa halftime. At sa ngayon, parang si Prince at si Hachimura ang nag-aagawan para sa starting spot mga kasuki. Ang isang dahilan din ng pagkapanalo ng Lakers versus Sacramento Kings, ang ibang batang players ay nag-flash din sa kanilang mga minutes upang isara ang laro, habang sina Max Christie at Maxwell Lewis ay may tig seven points habang sina Jalen Hood-Schifino, Colin Castleton at Alex Fudge ay may tig four. Gaya ng dati, pinangunahan ni De'Aaron Fox ang Kings na may eighteen points, tatlong rebounds at limang assist habang nag-ambag si Harrison Barnes ng fifteen points, knocking down three of six mula sa deep. Nahirapan din si Domantas Sabonis na umiwas sa foul trouble ngunit mayroon pa ring ten points, sixteen rebounds at five assists sa loob ng twenty minutes. May tatlong preseason games pa ang Lakers na lalaruin simula Biyernes ng gabi laban sa Golden State Warriors. Natalo ang Lakers sa Warriors sa preseason opener sa Chase Center, ngunit sa second preseason game nila sa Crypto dot com Arena naman yan gaganapin.
Mag-host din ang L A sa Milwaukee Bucks sa linggo ng hapon sa inaasahang magiging debut ng pagtatambal nina Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard. Pagkatapos para isara ang preseason, lalabanan ng Lakers ang Phoenix Suns sa Palm Springs sa Huwebes, October nineteen. Muli maraming salamat mga kasuki sa time mo at panunood sa aking video. Sa uulitin, and God bless us all.